Good morning, everyone! So, yung mga nagtatanong kung kumusta na daw ako, ito pang 4 days, 4 days ko na ngayon na may sakit, pero at least ngayong araw na to, ito yung pinaka, ano na, parang okay-okay na rin ako ng konti kasi for the past 3 days, 3 days <clears throat> nakahiga lang ako. Kung mapapansin nyo ni post, wala akong post kasi pag-open ko pa lang ng phone ko, masakit na yung mata ko sa sobrang sakit ng ulo ko. So, nag-start ito nung pag-uwi ko ng morning ng Monday, pag-uwi ko galing ng trabaho. Iba na yung pakiramdam ko. <clears throat> Nahawa ko kay Zach. Ayan, meron tayong turmeric, sweet ginger citrus turmeric vitality. Ito yung iniinom ko compare dun sa magkape ako. Kaya, ano, tapos ito yung, so hindi ako, nung Tuesday, supposed to be meron akong part-time. Meron sana akong part-time nung Tuesday. Kaso yun nga, hindi ako natuloy kasi iba na yung pakiramdam ko. Sobrang sakit. Ito yung pinaka grabeng sakit ng ulo na naranasan ko sa buong buhay ko. Yung <clears throat> buong ulo mo, yung buong dito sa face, facial, dito sa face mo, yun, buo yan, masakit yan lahat. Tapos, konting ganyan, konting galaw lang ng mga ano, mga mata ko, masakit na. So, nagpa-check din ako ng mata para sure, pero wala rin. Sabi nila, okay naman ang mata ko, which is talagang normal naman talaga yung mata ko. Yun nga, ang findings kasi ng doctor is yung talagang sinus ko, grabe yung sinus ko. Walang lumalabas, kaya yung drainage ko, grabe block na siya. So, kaya namaga yung mukha, parang namaga yung dito ko ba. Kaya binigyan ako ng, pumunta ako ng sa mata, binigyan ako nito. So, bumili ako nito para pang ano, <coughs> makakatulong daw para sa mga sinuses, mag-open up yung sinuses. Tapos, may mga antibiotic. Parehas kami ni Zach. Ako naman, naka-antibiotic ako, siya din naka-antibiotic. Kasi iba naman sa kanya ubo, sa kanya, tsaka yung diarrhea. Yung sa akin, yung sakit ng ulo ko, yung sinus ko, tapos yung konting ubo ko. Kaya, <clears throat> ayun, at least ngayon, nakakapaglakad na ako. Nung 3 days na yun, hindi ako naglalakad. Nakahiga lang ako. Gusto ko lang nakahiga, nakapikit yung mata ko. Kaya, pag tumingin ako ng cellphone ko, lalong sasakit yung ulo ko. Kaya wala akong pagkain, guys. Yung kinakain ko sa umaga, isang slice ng bread, Sa tanghali, apple na lang. Tapos sa gabi, kailangan ko din kumain ng kahit ano kasi sa gamot ko, wala rin akong ganang kumain kaya bread na rin siya. <clears throat> Buti na lang may mga ano, yung pineapple, may nabuksan akong pineapple, yun ang kinakain ko 'pag ano. Kaya sa ilang araw na yun wala akong pagkain, walang siyempre iba yung magluluto ka sana. Kaso 'pag nagtayo naman ako magluluto ako, naduduwal ako tapos sobrang sakit ng ulo ko kaya ginawa ko na lang, nakahiga na lang ako, ganyan. Kaya ngayon, mag-try ako ito nag-ano ako ng mga ano, mag-try akong magluto kasi talagang nanginginig ako, gusto ko nang talagang kumain. <clears throat> At least makakagalaw naman na ako ng maayos. Hindi na ako yung naduduwal, hindi na, nabawasan na yung sakit ng ulo ko. First time ko talagang sumakit yung ulo, yung ganyan. Kaya <clears throat> salamat sa mga nag message, salamat sa mga nagtatanong kung kumusta daw ako. Ayan, oh, sana continuous na 'to kasi kailangan ko nang pumasok bukas kasi Friday na bukas. Though, di baling wala akong part-time sa daytime ko. At least nakapagpahinga ako. Ayan, medyo okay-okay yung aking pakiramdam kasi pang 3 days na itong antibiotic ko. Ngayon pa lang siya, kaninang madaling araw, doon ko naramdaman na hindi na mabigat yung sobrang mabigat yung ulo ko. Kaya sabi ko medyo okay na. Nung tumayo ako at umihi ako, ayun, naramdaman ko na hindi na rin ako naduduwal. Kaya alam nyo guys, yung mga labada ko, ang dami dito. Alam nyo yun, yung pero yung hugasin ko sa hugasin ko talaga, kailangan kong gawin yun every night. Kahit papaano, mabawasan yung nakikita ko ba. <clears throat> Yung mga labada ko na lang yan yung gagawin ko today. Tapos magluto na rin din ako kasi lagi kami kung ano-ano na lang kinakain nila, yung mga <laughs> ganyan. So, buti na lang yung asawa ko, siya yung nag-aasikaso kay Zach, kung ano yung ano. Kasi si Zach din, kahit anong pagkain, ayaw din niya. So, kumain lang siya ng konti, okay na lang din siya. So, siguro ngayong hapon, kailangan namin magluto na ng pagkain talaga. Kaya mag-start ako, syempre, yung sa pagkain <laughs> ko, yung na-miss ko yung mga gulay-gulay, guys. <clears throat> Tas nag-marinade na lang din si Chad ng steak pang dinner. Kaya buti na lang okay na rin din ako. Yung at least hindi man ako totally okay, at least nakakapaglakad na ako. Yung ganyan. So, salamat sa inyong lahat at pasensya na wala tayong update sa ating Facebook. Ngayon lang talaga ako naging medyo okay-okay. So, ayun guys, God bless everyone. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa dasal. Thank you everyone. Bye.